Magandang araw sa inyo mga guys. Para maiba naman tayo guys, dito naman tayo sa daanan magbablog kasi alam mo naman. So bago tayo mag-umpisa, I just want to say thank you sa aking t-shirt guys kay Ricky Enriquez, Ricky Enriquez, Iron Bunny Philippines na nasa Cebu. Salamat sa sponsor. Tapos sa sombrero ko kay Junel Imbong, maraming salamat sa pagpadala nito na nasa ibang bansa ka pa. Salamat sa sombrero. Uy. <laughs> Sponsor na yung Piniski. So hinintay ko lang yung service ko, yung aking kapatid, para maiba tayo. Social na tayo ngayon guys eh. Vlogger na ako eh. <laughs> So guys, ayan na yung kapatid ko yata eh. Ito na yata yun eh. Oh, di ba? Social naman tayo guys.
Hi, Piniski.
Hey, yo, what's up?
Good afternoon, Piniski.
Alam mo naman tayo guys, social na tayo guys eh. May sarili na akong service guys. Bago pa lang ako nag-umpisa na mag-vlog guys, pero tingnan mo guys oh. Meron akong driver, kamukha ko pa Piniski. <laughs> Guys, nabusog na kami kasi kumain kami doon sa Pungko-Pungko ba. Sinabi ko nga sa inyo na nakaraan, yung Pungko-Pungko sa English is sit-sit talaga. Ngayon, naalala ko lang bigla kasi may nakita ako nung palabas, yung mga palabas ng mga cartoons-cartoons ba. Alam nyo, wag nyo papanoorin talaga yung mga anak nyo ng mga cartoons-cartoons kasi yung mga pantaserye na yan, puro lang kalandian yung binibigay niyan sa mga anak natin eh. Ito ha, is sample ko sa inyo. Tingnan mo si Sleeping Beauty, nagpatulog-tulog para matsulaan ng Piniski. O, di ba? Para mahalikan lang siya, patulog-tulog siya. Tapos meron pang isa, yung mga sirena. O, pinipilit nilang magkaroon ng paa para bumukaka ng mga Piniski. O, tapos ito pa, ito ha, tingnan mo tong kalandian na to. Si Cinderella, nagpahulog-hulog na sandal para habul-habulin ng lalaki. Pero ikaw, hinumbad mo na yung panty, iniwan ka pa rin pagdating sa huli. <laughs> Ah, kaluoy. Unsa may kasulti mo do?
Luoy gyud. Luoy gyud kay siya.
Kaya yung sinasabi ko sa inyo guys na huwag talaga kayong, huwag niyong anuhin yung mga anak niyo na magpapanood ng mga pantaserye. Turuan niyo na lang yung mga anak niyo na manood ng YouTube tapos mag-subscribe sa akin. Kasi yun yung pinaka the best way talaga na ngingiti-ngiti ka lang, tatawa-tawa ka lang ang Piniski. Tapos yung kasama ko, yung Pikinis guys, ito pa lang yung mga kaibigan natin dyan na subscriber na nasa ibang bansa guys. Yung kapatid ko, pinakapanganay namin, tourist driver, tour guide. Ito yung sasakyan niya. Tapos pwede niyo siyang kontakin. Para pagdating nyo dito ng Cebu, siya yung mag-tour sa inyo, south or north, kung saan kayo pupunta. Kabisado niya yung lugar dito. Pati nga sa Pag-ibig, kabisado niya na eh. Yung sakit, yung kirot, di ba? Minsan nagbibidyo kami, umiiyak na lang to eh. Kasi sabihan siya ng asawa niya na, huwag ka na lang umuwi, piniskiha ka, magkatakanta ka na lang, piske ka na ko. <laughs> Iyak-iyak to, tapos sumbong, laking tao. Tapos iyak-iyak, kadiri man tignan pag malaking tao, umiiyak kasi para mang kalabaw. Guys, hindi naman sa pagmamalaki guys, yung bang construction dyan ba? Yung building na ginagawa na yan, hindi sa pagmamalaki. Pinagawa ng may-ari yan. <laughs> Siyempre, hindi ko kilala yung may-ari niyan. <laughs> Buing ka. <laughs> Alam mo guys, minsan masarap talaga uminom. Lalong-lalo na pag libre. <laughs> Linibre ako ng kuya ko eh, kasi feeling niya pa rin na bata pa rin ako kasi bunso daw ako sa amin eh. So, okay pa rin. Nice one. Guys, tinuruan ko yung kuya ko kanina kasi pumasok kasi doon sa one way. Eh, may nakalagay doon sa labas ba na one way ba? Pumasok man kami. So, meron pala nakatago doon na traffic enforcer, yung sitom. Sabi sa amin, sir, hindi mo ba nakita yung sa kanto bago ka pumasok, may nakalagay man doon na no entry, one way? Sabi ng kapatid ko, hindi siya nakaimik. Sabi niya, sir, baka pwede lang usap-usap na lang to. Sabi ko sa kanya, huwag nang usap-usap. Ako na lang yung kakausap sa traffic enforcer. So, sabi ko, sir, ano bang problema dyan, sir? Ako na yung humarap kasi hindi marunong ito may pag-usap eh. Sabi ng traffic enforcer, kasi pumasok-pasok kayo dito, no entry nga, nakalagay dun sa labas, hindi nyo na ba nakita? Hindi sumagot ako, sabi ko, nakita ko man sir. O bakit kayo pumasok? Eh hindi ka naman namin nakita. Nagtago-tago ka pala sa poste. <laughs> Hanap-hanap mo pala ang pira-pira. <laughs> Patago-tago ka. Ayun, sa madaling salita, nandun yung lisensya ng kapatid ko. <laughs> So, tabla. <laughs> Puro daw mga pilosopo yung mga Piniski. Saba mo eh.
Alam nyo, guys, nagtaka talaga ako kasi nagtaka ako ba dito sa Pilipinas ba, bakit ganito yung style talaga? Merong stoplight, pero sa gitna meron ding traffic enforcer. Tuturuan ka kung paano mag-forward-forward. Eh, alam naman natin naka-green, so forward talaga tayo. Pag nag-red yan, edi, titigil tayo, pero siya rin nagpatigil din. Pero doon sa lugar na mga kanto-kanto na wala man lang stoplight, wala ring traffic enforcer ang mga Piniski. Kaya naguguluhan ako sa mga patakaran dito sa Pilipinas. Papagawa yung gobyerno ng underpass, overpass, so para may tawiran ng tama yung tao. Pero hindi, doon sa ilalim pa rin dumadaan kung saan makikipagpatintero yung mga Piniski sa daanan. So siguro itong mga tao na tumatawid matigas ang ulo, ito yung mga yellow tarded, eh, no? Mga kampo na yung mga ano to, eh, yung gotok ang Piniski. Ha, mga piski talaga eh.